Hinahanap. Nasa dagat pala si Kali. Eh, may ampalayahan pala dito. Nakapag-ani na nga. Ang daming ampalaya. Ay. Saan kaya may papaya? Ampalayahan at papaya. Ay, bongga. Laki ng manok dito. Sarap. Kompleto ka, may manok, may tinola.
Ana! Gaga! Bakit? Isa kanina yun ah. Kaya? Andun? Sino galit sa'yo?
Taknoy! Ay, Taknoy. Taknoy. Bakloy! Maganda nga pala dito, oh. Itong likod. Diretso lang.
Ah, ito, mainit dun eh.
Saan?
Yan, mama, tignan mo, init yan.
Hindi. Nag-offer nga tayo sa itaas. Sabi ko na malinis ang ating inaano. Eh, dito pala <laughs> hindi tayo joker.
Oy! Hintayin mo kung nag-aani ako. <laughs> Dito pala, pipicturean ko dito. Diretso, no?
Ito lang ate.
Ito mo, ito lang yung napicturean ko eh.
Dalawang araw tayo dito.
Para bukas siguro dito.
Makalong dito eh. Mainit to sa bungad.
Sana mayroon din. Uy, uy, ang ganda ng manok. Grabe, sobrang laki.
Saan?
Tayo natin.
Teka, mata na, meron na tayo.
Ayan sa lugaw.
Ampalaya.
Papaya.
May ampalaya na tayo.
Ano pala, nagmamaba ako ng dalawa.
Oo.
Diyan pa man din ako sa allergy sa Aba, ito pala, nagla-live pala rito. May naka-live.
Aboy, ano ito?
Merienda drink. Wow.
Baka, ano na na, tinapay, kain ako ito.
Ah, libre yan ngayon.
Yung,
Ate Len, yung spaghetti, pag sweldo na ha.
Uy!
Ah, alin?
May spaghetti pag sweldo.
Wala, yun ah.
Ah, libre ba yun?
Galing yun sa libre. Ano yun? Tinamaan niya kayo sa ano? Sa palaro nila.
Ah. Alam mo, hindi ko rin alam maintindihan yung
Wow, nag-live si Madam.
Ano niya kasi?
Nakala.
Galing tayo doon.
Nasa yung bag ni Ate Len. Nasa sila na din. Nagpipirma pa.
Nasa yung itak.
Nagpirma pa.
Kaya siya medyo ano.
Wala pala pa.
Pero ipatatanong ko.
May meeting sila Jack ng Webes.
Pero sa HR kasi
Ano, wala kang dalang mga sandata.
Hindi mo rin kasi masasabi may Oo.
Sabi ko sa inyo, magdala kayo sandata, wala tayong wawalisin.
Alam mo,
Damo nga andito.
Ay, ito may kalaykay. Kanina pa pala.
Kaya,
anong ginawa ng mga nagtupa dito?
Ano yan, Werlin? Ha?
Yung mga nagtupa dito naka-assign ng ilang araw.
Diba nagsimula yung sila
Hindi nga alam kung saan ang punta ng pera.
Kaya nga, yun ang
Ano lang sila, walis-walis.
Kaya agad nga Ate Donnie, kakausapin nga sila bukas ngayon eh. Kaya hindi mo rin masasabi, baka merong ano.
Hindi pa ba yun? Merong anomalya yun.
Oo.
Ang hirap talaga.
saan yung ano? Ate lang, andito silyo ko.
Ba't yan kuya mo ilagay yan?
Ano gagawin mo siya?
Pagtapos
Kulang! Ang sarap nito sa munggo. Tapos sa manok, kasi sila may manok na yun, sobrang laki. Ang galing na hindi umaalis eh. Sobrang laki na talaga ibang klaseng manok. Parang may lahi. Oo, maganda pati yung manok na yun. Ano galing yun? Parang ibang lahi siya. No? Manok na di ba itsura?
Ha? Hanap ko ng sabitan. Ito yun.
Ang laki.
Hello! Live si Werlin.
Yung manok, alam mo kung ano itsura?
Ay, si Munay pala to eh.
Parang kalapati. Ano tawag sa manok? Buo yung bonsai.
At sino kakalaykay ko dyan?
Ito, yung mga ampalaya, tapos bigay mo sa akin. Kasi sayang. Tinatanggal ko na nga para di na sa'yo.
Kaya sabi ko kay Tita Ginay, magdala ka ng ano.
Ako. Pinatong ko na nga dito yung ano ko eh.
Halaman na lang tayo, habang yung mga may itak dyan sa ano, sa...
Kukuha ka ng itak?
Hindi, wala nga akong itak eh.
Ako nga, ang ganda ng itak ko, naiwanan ko pa eh. Naiwanan ko nga eh. Sino kayang nakita kita kuya, ha? Ukay ka pa.
O, hindi pa ako tinawag.
Hindi, nahiya ako.
Alam mo, yung mga taga-kalayaan ng tutupad, nandun pa sa tagiliran ng munisipyo, mga di naka-uniform.
Bakit naman?
<laughs>
Dadaanan ko kahapon.
Matitigas ang ulo, ano.
Kaya ko na din ilagay ang aking pitaka, ano?
Alam mo, wild na wild na. Kanino kang anak?
Sabi ko, mahaba akong salaw.
Forever?
Bukas hindi ako mahaba.
Ah, kapatid.
Ano lang tao.
Yan yung sabyada asawa niya.
At least may sandata.
Ay, ano yun, nakagat na kami.
Oo.
Kutsilyo mo, nasa yung walis ko.
Sandata.
Walis mo to, Tinay?
Wala naman kasi wawala. Alam ko nga, walang wawalisin din.
Dito ko lalagay muna.
Nakatakot yung mga ganyan, kagat-kagat.
Yan nga nga problema.
Sandata ko.
Dito mo yung walis mo. Wala naman tayong walis mo.
Et,
Dito pwede kayo magkalat kayong ampalaya. Yeah? Okay, you can have it. You ask Tita to open that for you. Okay.
Ayan na si Ate na din. Si Ate na muna pa.
Ha? Sabi ni ito naman ay tutubo.
Wala ka ba dito?
Ay, yung may gusto ng ampalaya, ha?
Ayan, may puti dyan, oh. Huwag mahiya. Ako dyan na. Ate, bigay mo kay ate.
Sayang, matanda na yung okra. Hindi mo na mapapakinabangan.
May sandata ako.
Ah, ganon? Huwag na nga kayo magtanim.
Makakain ng
Tama yung ginawa niyo.
Hindi, di pa man din ako sa mataas na
Tinanggal namin dyan yung mga dahon.
Dahon.
Daming tanda.
O ano yan, gulay?
Ay, ah, pogi. Pogi. May nakuha ka ganito, iset aside mo.
Gulay.
Mapapakinabangan niyo ng mga mayayamang katulad natin.
Ay, ito ah, ito madami ah.
Kaya nga, eh, inuod ito nga, Ate Leng. Dito na tayo sa kabila mag, ano. Ayan po yung mga kasama ko, ha.
Yeah.
Eh, hindi yan live, ano lang yan.
Sa YouTube yan?
Pang premiere ko, oo, sa YouTube, marami na tayong video.
Ano pangalan mo sa YouTube? Ano?
Exotica Vlog.
Ako may channel ako sa YouTube.
Kasi, papakinabangan. Saka masarap ito. Kahit ilaga mo lang sa tubig eh.
Kaya wala naman.
Tapos ngat-ngatin mo na, pwede na. Ito na nga lang ilagay ko dyan.
Paulit-ulit naman yung kinakanta niya.
Sayang.
Wala naman siya mabago sa kanta eh. Paulit-ulit lang yung kinakanta niya.
Sino?
Wala.
Sino?
Yung
Nasa live?
nagla-live, paulit-ulit yung ginagawa.
Baka sa Popo. YouTube?
May team, di ba?
Ah, may team siya. Sumasahod na siya?
May pera din.
Hindi, yung monetize na siya.
I-monetize yan, di pa siya namomonetize.
Dami.
Yung meron ng dollar sign yung ano niya.
Basta, ang alam ko kasi,
O, pag may dollar sign na yung ano niya, monetize, yung may sumasahod na yun.
paano ba maglagay ng subscribe para makapasok?
Mag-subscribe ka na ba? Punta ka sa bahay ko. Ano, ilang minuto na ba ito?
Hindi nga, eh, di ba may channel ako na ano na, oo, tapos,
May channel ka. Lahat naman tayo may channel. Basta meron kang cellphone at may nakakapindot ka sa YouTube, ibig sabihin.
Anong channel mo? Channel 1.
Tapos,
Channel 7, Eat Bulaga.
Ano daw, isa.
Maklay!
Ano?
Nahanap ka, meron ka daw girlfriend doon na nakaabang.
Shopee daw.
Yung girlfriend mo daw.
Itatanim ko doon, doon sa ano.
Ay, yung girlfriend mo daw nakabang doon, oh. Pa.
<laughs> May Shopee.
Kasi sa ano, sa YouTube, ano, sa ano yung mga nanonood.
Oo.
Oo.
Mga support, kapag ka kasi yung iba, kahit supporter lang, nakakapera.
Paano nga ba, paano?
Madali lang.
Laguna na de la Cruz, bababo daw siya naghulog.
Ah, sige po, sige po.
Hindi nga yung panonood niya sa YouTube. Paano,
Ituturo ko sa'yo mamaya, ha? Para kumita ka din. Kung gusto mong magpakanta-kanta, gusto mong sumayaw, bahala ka sa buhay mo. Magiging masaya ka.
Marami na akong download doon.
Ah, maganda.
Kasi, ano ako ng pugong biyahero eh.
Ah, okay. Maganda yun.
Hindi na nga ako download.
Maganda yon. Ako nga pinilit-pilit, ilang buwan akong pinilit-pilit ng kapatid ko mag-YouTube. Aba, nung nag-YouTube naman ako, parang ayoko naman ang tumigil. Ate, pag nahila mo yung ampalaya, yun o.
Ay, wala kang dalang sako.
Mingi na lang tayo dito kay Kuya Ian.
Kay Ian. Ian!
Ikaw na lang ate manghingi kay Kuya Ian ng sako. O kung ano pwedeng mahirap. O yung may gulong. Baka meron siya yan eh.
Hindi tatapon din ko sa labas.
Thank you.
Wala ba silang tambakan dito?
Ba't tinatapon din nila?
Wala. Walang tapon, walang tambakan dito sa school.
Sige, ilahin mo lang yan. Lilinisin na.
Tambakan dito. Ay,
Ay, maka.
Saan? Wala na dyan, yung sa may kahoy. Wala na. Kung kami elementary dito, nag-ahatid ako.
Wait lang. Magpipicture ako.
nagtupad kami ni Guya. Dito ang tambakan natin, Guya, ano?
Wala mo
Aha.
Yan.
Ay, sorry.
Okay lang. Nagpipicture lang ako para.
Dito pala tayo magbibrigada. Sana magmahaba ako sa'yo.
Oo. Ay na. Tayo, guys. Tignan natin yung mga kasama natin. Hindi kita. Saan kaya may papaya, no? Bigay ko nga muna to dito. Ayan. Kita kayo dyan, ha. Bahala kayo dyan. Pakibantay mo kung sinong naglilinis, ha. Sorry. Yung ampalaya ko, ubongga. Ang sarap to.
Gulay.
Kahit ano mo lang sa tubig, ipakulo mo lang sa tubig.
Picturean mo maganda tita na.
Tapos ito, wild na, dapat putulin.
Oo, yung mabawasan.
Itusok ng bago. Maganda to pagka na ano.
Ay, ito pala, pwede pala dito itanim to eh. Putas. So guys, ito empty siya. Tataniman ko siya ng halaman. Wait lang.
Pangit tingnan ano, Len.
Oo, ano ko na nga lang.
Maputol ano. Kasi ang ano, ang hahaba ng pangit tingnan.
Puputulin ko. Wild na. Nag-wild na siya. Pagka nag-wild na ganito, dapat talaga pinuputulan.
Babawasan. Tinitrim ano.
Alam mo kung malawak lang ang aking lupa dito sa ano?
Tanglad ba?
Ang dami ko na siguro halaman. Kaya lang, hindi eh.
Pinili ang hawak ko.
Oo, ang ganda nitong itanim.
Hindi yung tanglad.
Tanglad na sana. Ay, oo. Pag kukuha ka ate, tanggalin mo na yung dahon. Yung sila ugat at saka yung ganyan pataas na ano.
Maganda sana.
Huwag pating masyadong malalim ang pagtatanim.
Mababa lang ano.
Oo. Ganda yan, tanglad. Nung nasa Tarlac ako, ang dami kong tanglad. Mga taga-ibang bayan, sa akin pa pumupunta at saka yung oregano.
Ako, kasi gamot ko eh.
Yes! Gamot siya, maganda yan sa ano, may high blood, malamig. Lumalamig yung, ay, buhay.
Busy.
Ay, nalate ako. Mm.
May baon sila.
Tinawag ni ano eh.
Iyan.
Ni Kuya Ian. Si MacLeod.
May binubuhat sila mo.
Ah, nagbubuhat sila?
Mabigat, di na mabuhat. Ang dami kanina pagkatigan.
Kaya pala. Kaya MacLeod ng MacLeod. Ay, hindi ko naman maintindihan. Ay, purihin ka lumipad. Ah, ang hirap din magtusok. Matigas yung lupa.
Kaya nga. Ganda pa naman yung pangkudkod. Medyo mahirap siya. Matigas. Matigas sa may bandang dulo. Yun, nakachamba. So, hindi pa tapos, guys. Tataniman ko pa mamaya ulit.